Ganyan ang tamang paraan ng pagkakamada. Dapat sa loob, maliliit. Tapos habang tumataas, palaki ng palaki. Dakkel ni.
Uy, uy, uy.
Okay na sumo. Ayaw. Malapit nang madisgrasya, guys. Huwag tutularan yon.
Bigat.
<laughs> Mabigat. Ganyan yung tamang paraan ng pagkakamada. Shout out sa mga nag-uuling dyan. Dito, bentahan namin 400 isang sako. Papakita ko sa inyo yung sako na gagamitin.
Tapos baka sabihin, ang laki naman pala ng sako.
Yun, guys. Malalaki yung nilalagay nila para sulit. Itong isang butas na yan, umaabot lang naman yan ng 50 kaban. Bentahan namin dito 400 isang sako, pero pag pipick upin, 380 or 350.